Ang laki nito oh. Ito po yung kinakain daw. Sabi nila, lumaki naman ng ganito. Kala mo puno na. Parang puno na siya. Nahawan ko po at dito ko sisiksik yung baka. Medyo tago siya sa malakas na hangin. Napapalibutan siya ng buli. Nasa gitna siya nito. Tapos may makakain din siyang damo. Magandang lugar siya. Kaya hinahawan ko po. Magandang umaga po mga kaagibat.